Maaga nga akong bumili ng tube ice ngayon. Ito ginagamit ko nga to para sa mga nagda-dine in. Kapag ka nabili nga ako ng tube ice, dumadaan na rin nga ako dito sa bake shop para nga bumili nga ng tinapay. Yun na nga din yung pinaka morning routine ko. Pag si Gerald kasi yung kasama ko magbantay, siya talaga yung bumibili nga ng mga kung ano-ano dito sa labas. Si Gerald din kasi medyo late na rin kasi siya pumupunta nga dito kasi nga inaasikaso niya pa nga yung sa school ni Tantan. 20 minutes before 12, nag-open na nga ako. Maaga kasi akong nakatapos ng pagluluto nga sa kusina. Yung mga una ko ang niluluto nga dito, biryani rice, pati na rin nga yung beef at chicken. Then yung rice naman para sa Java rice, konti lang din yung sinasaing. Naka-ready nga lang nga din siya para kapag ka may bumili nga ng mga inasal, meron nga akong ibibigay. Kapag ka nauubos nga, nagsasaing na nga lang nga din ulit kami. Yung menu nga namin, dahil nga may bago na naman kaming pagpipilian, idinagdag na nga lang nga namin dun sa menu list para nga pag tiningnan nga dun, hindi na nga namin kailangan pang magsalita. Saka na nga lang nga ulit ako magpapagawa ng pinaka main menu kasi nga marami pa rin kasi kaming mga gustong idagdag nga sa menu nga namin. So yun nga, meron na ngang sumubok na bumili nga ng shawarma nga namin. Tatlong sunod-sunod na araw na nga siya bumili. Siya nga si Rose Sunga. Gusto nga niyang tikman lahat talaga ng pagkain namin kaya talagang nagpapasalamat ako ng bongga. Yun nga, kahapon nga galing nga siya dito kasi bumili nga siya ng chicken biryani. Then nung isang araw naman, sinubukan nga niya yung chicken inasal nga namin at pinartneran nga niya ng basmati rice. Sabi nga niya masarap. Ito nga, bumili nga siya ng buy one take one na shawarma. Yung wrapper nga ng shawarma, akala ko nga nung una malaki nga siya.
Pero
Eksakto lang din pala siya sa sukat ng 7 inches na pita para nga maisarado pa. So ito, for Lalamove nga to, papunta nga ng San Pedro. So yun nga, be, Rose nga, maraming maraming salamat talaga sa support. Then 5:30 nga, may bumili nga ng whole chicken. Gusto nga daw niyang itry. Kasi nga lagi daw niyang nakikita nga sa newsfeed niya. Kasi ako, wala rin talaga akong tigil ng kakapost para nga i-promote nga tong pagkain nga namin. So yun, binalikan na nga lang nga niya to kasi may bibilhin pa rin nga daw siya sa labas. Nung pag-akyat nga niya, hindi pa naman luto kaya nakapagkwentuhan nga muna kaming saglit. Then nung wala na nga masyadong customer, kumain na nga muna kami ng hapunan kasi si Talia kanina pa nga siya nangungulit kay mama nga niya. At nagugutom na nga siya. Nung nakaraan nga, bumili nga ako ng sitaw nung pumunta nga ako ng Alabang. So yun nga, ang cravings ko naman nga ngayon, mga isda nga kasi ang tagal ko na rin talagang hindi kumakain nga ng isda. Pagpunta ko nga ng Biñan, bibili talaga ako for sure. Habang kumakain nga kami, meron ngang nagchat sa page nga namin na o-order nga daw sila ng chicken inasal. Kaya nagmamadali na nga kami ni Geraldine kumain para nga matapos agad din kami. Yung umorder nga nito, malapit nga lang nga din dito sa bayanan pero Lalamove nga. Natatawa nga ako sa kanya kasi sabi nga niya sa akin, dagdagan daw nga niya ng sabaw. Dun kasi sa menu list nga namin, meron talaga siyang kasamang sabaw pero hindi na nga kami gumagawa ng soup. Tatlong beses kasi kami gumawa ng soup before and yun nga, puro napapanis nga lang nga kaya hindi na rin talaga kami gumagawa. In-explain ko na din nga sa kanya na ganun nga. Since nga nung nakapwesto nga kami, ang bilis na nga namin makakuha ng rider. Hindi nga katulad nung nasa Katarungan pa kami, pag nagbubook nga kami, napakatagal talaga namin makahanap ng rider. Medyo dulo na rin kasi ng Katarungan kaya mag-11 nga, pasarado na nga Ako, may humabol nga ng chicken inasal. Sabi ko nga sa kanya, wala na akong kanin, pero nilutuan ko na rin siya kasi willing naman din siya mag-antay. So yun na po guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!